Guys, nakahuli na siya. Bigat. Meron na kaming pang sinigang. <laughs> Ayan guys, so nakikipaglaban na siya. Oh. Paglaban na siya sa isda.
Maputol ah.
Tingnan natin kung ano yung huli niya. Kaway yan, sigurado. Ayun, yun, laki. Ayun guys, ang huli niya. Oh, tingnan natin. Kaway. Kaway, oh, ayos, ayos. Dalawa, oh. Dalawa, dalawa. Dalawa. <laughs> Kaya pala, diyan ako. Yan, nakawala. <laughs> Wala ko yung isa. Wala yung isa. <laughs> Okay, so huli niya, oh. Oh.
Nakawala yung isa.
Wala yung isa, guys. Sayang. Oh, laki, guys. Oh, ayan, ang huli, oh.
Nakawala yung isa.
Guys, ang huli niya, oh. Ayan, oh. Dalawa pala, kaya ang bigat. Kaya
Kaya pala na ano. Sayang.
Ayan guys. Huli natin, oh. Meron kami pang sigang, ha.
Sayang yung isa. Sayang yung isa, guys.
Oo, sayang.
Sayang. Dalawa.
Manok yun, di ba?
Ha? Ito ka lang din, oh.
Okay. Parehas siya, oh.
Ano?
Magkatropa yun. Oh, ayan guys, ha. May huli na kami. Oh. Sige, bye. Oh. Ayun. Ayan, huli niya, oh. Woo, laki. Basta natin na 3 minutes.
3 minutes. Kawala, guys. So, okay na.
Sige.